Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang balita sa lahat ng ating mga senior citizens dito sa ating bansa. Wow! Siguradong sigurado na ang budget para sa mga senior citizens sa taong 2025. Inanunsyo ni Pangulong Marcos na ang mga mahihirap na senior citizen sa bansa ay tatanggap ng P1,000 allowance mula sa gobyerno para madagdagan ang kanilang pang-araw-araw na pamumuhay at gastusin sa pagpapagamot. Sa President's Budget Message para sa fiscal year 2025 na naipost sa website ng Department of Budget and Management o DBM, binigyang diin ng punong tagapagpaganap ang pangangailangang tumulong sa mga senior citizens. Ang allowance ay hindi lamang inaprubahan upang kilalanin ang moral imperative ng pangangalaga sa mga matatanda ng bansa, kundi bilang isang salamin ng mga halaga at pangako ng ating bansa sa isang exclusive society. Ito ay ayon kay President Marcos. Sa ilalim ng proposed 2025 national budget, ang social pension para sa indigent senior citizens ay tatanggap ng kabuuang budget na 49.8 billion para sa mga 4 million na indigent senior citizens. Ito ay katumbas ng monthly allowance na P1,000 kada senior citizens.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!